Yan mga idol, magandang umaga sa ating lahat dyan mga idol ha. Magandang araw, magandang tanghali at magandang yan, magandang umaga po sa ating lahat mga idol. Yan, bali ngayong umaga pala mga idol. Dito lang kami sa bahay mga idol, manguha kami ng ganas. Bali ito po yung aming ulamin ngayon mga idol. Tsaka bumili na ako ng kuan mga idol, yung daing ba. Tsaka may pinirito kami kuan mga idol, pinitong bangus nga pinakas, bali kuan yun mga idol, ng sobra sa pagkain namin kagabi ba. Bali yun po yung aming ul- uulamin ngayong umaga. Tsaka kuan mga idol, bali papakita ko na rin yung mga idol, yung bagong paaralan ni Wilson doon sa Speed, tsaka yung pinagtatrabuhan ni Missus mga idol. Yan, bali yan po, yan, yan sa lang po yung ma-upload ko ngayon mga idol, kasi sobrang busy talaga mga idol, hindi ma ato sa schedule dahil sa pabago-bago ng kuan si Wilson ba, paaralan, tapos si Missus bago rin trabaho. Yan. Pagpasensya niya, bali mo kami dito mga idol ha. Yan, muha kami ng ganito mga idol, yung aming ulamin ngayon. Yan, masarap po ito mga idol. Isawsaw sa suka nga may sili ba. Ayan, itong kuan, itong ganas kung tawagin dito sa amin. Yan, bali tutulungan ako ni Wilson mga idol nga manguha. Kasi mamaya pa yung pasok niya doon sa kuan, doon sa bago niya paaralan. Ano siya be? Action. Naniti. Ayan, dito yung kunin ng mga idol, yung kanyang tangkay. Ito. Ito mga idol, yung ating kukunin. Ayan. Bukad yun. Ayan, pipilian pa yan mga idol, yung magandang klaseng dahon yung ating kukunin dyan. Hmm? Ano siya man? Hmm, yaya papa. Ayan. Kukunin natin ito mga idol, yung magandang klase. Ayan, doon tayo sa gitna mga idol, kasi dito sa gilid medyo naapakan ito ng tao. Dito yan, gitna. Ayan na, ayan. Okay. Itong mga dahon, magandang klaseng dahon. Kukunin na rin ito mga idol. Masarap ito. Ayan. Tsaka ito pa mga idol ay. Mm. Ayan. Ito mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Sabi pa po pala na mga idol, itong ganas mga idol ay kuan po to, yung kapag anemic ka ba, mababa yung kuan dugo mo mga idol. Bali ito lang daw yung kakainin mo para maboost yung kuan kuan mo, mga dugo. Pampa kuan badagdag ng dugo daw to mga idol. Hindi ko lang alam mga idol, sabi lang ni kuan ng mama ko ba, saka yung kaibigan niya nga itong ganas daw ay pamparami ng dugo. Ayan. Timing din mga idol, yung last yung naging na, la, la, last week mga idol. Doon, yung masama yung aking katawan ba. Anemic pala ako nun mga idol. Sabi ng nag-B P sa akin. Kasi yung blood blood ko mga idol mababa. Kuan six, seventy over fifty yung dugo ko. Ayan.
Ito na lang mga idol, kainin natin para tambal-tambal sa anemic ba. Ayan, subok-subok lang tayo mga idol yung mga masustansyang pagkain dito sa bukid. Ayan. Ito na po mga idol. Ito na po lahat yung aming nakuha. Ayan. Bali pauwi na kami. May lulutuin pa kami kung daing dun sa bahay. Ayan. Kita-kits sa bahay mga idol. Yan mga idol. Muli dito na ako sa bahay mga idol. Magluluto na ako sa ulam namin ngayong umaga. Ayan. Bali yung gagawin ko sa kinuha namin ganas kanina mga idol ay ganito ko, tanggalan ko ng kuwan ba? Tatanggalan ko na siya ng magandang mga dahon. Saka yung mga ganito mga idol, yung may mga malalaking tangkay, bali iwan natin dyan kasi matigas yung kainin. Yan, bali yung magandang dahon ng mga idol, saka yung nasa nasa dulo yung ating kukunin. Ayan. Yan mga idol. Bali luto ko na yung kuwan mga idol, yung ulam din isda. Ayan, itong bangus. Bangus na kuwan mga idol, kanang hiniwa ko ba. Ayan. Yan. Ito pa mga idol, oh. Yung ating daing mga idol. Ayan. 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 Lima lang po yan mga idol. Ayan. Yan, ito na po ito mga idol. Okay na to, pwede na to. Ayan. Ayan. Ito na po yung ating mga idol ay. Yung ating pinilitong buwad at saka bangos. Ito na naman ang ganas mga idol. Pakukuluan lang to mga idol. Tsaka lagyan ng suka pagkatapos. Yan. Bali lalagyan ito sa mga idol. Dito sa ating lagyan. Pakukuluan lang to ng mga idol. Isang, ah, dalawang minuto siguro. Huwag natin overcook. Kasi doon sa pinagtatrabuhan ko mga idol, yung kangkong niluto ng kwan lang, kalahating minuto lang. thirty seconds lang yung kangkong niluto doon mga idol. Tapos pwede nang kainin, lagyan ng bagoong ba. Yan, ito mga idol. Wala na kami bagoong mga idol, kaya suka lang yung ilagay namin dito. Pero masarap naman siya mga idol, kasi nakatry na kami kumain nito mga idol, nga suka lang yung sausawan niya. Yan. Yan, kailangan na siyang ilubog sa tubig. Ayan mga idol, bali, ito na po yung ulam namin ngayong araw.
Yan, yung talbos ng kamote sa ma...
Yan. Kamut, kamuti ba na? Ah, oo, talbos na kamuti lagi.
Oh.
At saka yung mga idol eh, yung daing.
Unsa na ni? Talbos sa kamunggay.
Suka no?
<laughs> Oh.
Ayan. Okay. Ay, mga idol.
Yan, kain tayo mga idol.
Kaya muna tayo mga idol bago pumasok si Wilson sa kanya sa kanyang trabaho mga idol.
Mm.
Ayan. Okay.
Ilab.
Amahan namong Diyos, ang salamat sa grasya imong gihatag kanamo, ikabaskog sa among panlawas. Amen.
Amen.
Yan mga idol, mga kamaring, kain po tayo.
Mm.
Ayan, merong ano, sana, daing.
Mm. Di, ano
Mama, di ka?
The water ni mo. Yung kono mo.
Ano man? Hmm. Yan mga idol, samahan niyo po kami sa aming kuan, kanang umagahan.
Ni? Ni? Kain po tayo mga idol.
Oras ngayon ay alas otso media singko.
Alas otso na?
Wow, oh, alas otso.
Yan, alas otso na. Pasok ni Misis alas diyes.
Sis yung pasok ko mga idol, pero ano, agahan namin pagpunta doon sa merkado kasi maulan-ulan ngayon mga idol. Baka maabutan kami ng malakas na ulan ba.
Hmm. Ah. Yan, yung talbos mga idol.
Hmm. Talbos ng kamuti. Ang sarap nito mga idol. Ituslo sa kuan kanang suka, tapos may kasama pang daing ba.
Suka. Hmm, kain po tayo sa mga idol. Lahat ng mga idol, kain po tayo.
Yan po. Shout out mo pala sa mga nanonood sa amin mga idol. Eh, madalang na tayo makapag-upload. Pero sisikapin po namin mga idol, baka sa susunod na mga ano araw ay mag-upload na daw si ano mister.
Hmm. Kapag nakuha naman doon, stable ko na ay basta ba yung kanya mo, stable ng kanyang kwan mga idol, yung kanyang pag-aaral mga idol.
Hmm.
Ano? Yan. Sa lahat ng kwan mga idol, sa lahat na nakatira ng probinsya. Tapos ngayon nasa kuwan na, nasa syudad na. Bali makarelate kayo ng ulam nito mga idol. Yung talbos ng kamote. Yung sawsaw lang sa mga idol, sawsaw lang sa suka. Hmm. Sabi. Saka may pan pa, daing. Hmm? Ano? Hmm, ako. Hmm. Dara. Na. Hmm. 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 Lungos po ito mga idol.
No.
Ano mga idol? Talbos ng kamote. Hmm. Kang ka na? Hmm. Ito. Uy, kaon. Ano man? Okay na? Kaya? Hmm.
Lingo-lingo.
Okay lang daw.
<laughs> Pero ba kakao na son? Mas ano to, mainam to sa mga may anemic. Yung talbos ng kamote mga idol ba?
Hmm.
Mm. Mm.
Hmm.
Bali mga idol, hindi pa muna makapag-adventure si Mister kasi natakot siya doon sa ano mga idol, yung sa ko sa ka nanguan ato?
Yung ano hmm.
Nanaan ka?
Yung
Yung nanaan siya mga idol, nakita daw siya ng ano, makamandag na ahas ba?
hmm. Tapos kasama ko pa si Wilson.
Mm, yan mga idol, kaya na ano niya, na kuan sa mga idol, nahulong siya ato mga idol.
Takot ako ba? Iniwas ko na mga idol kasi baka si Wilson ba?
Mm.
Baka may ahas nga dumaan mga idol, tapos alam niya si Wilson, hindi naman nakarinig mga idol sa mga kasikas sa paligid. Hindi siya narinig ba? Baka may ahas na paparating sa kanya. Kasi, kuwan kasi mga idol, tanghalian kasi kami palaging lumalabas ni Wilson. Kasi yun yun lalo oras mga idol nga free kami. Kasi kapag umaga, pasok naman siya sa paaralan. Nung nandun pa siya sa kuwan mga idol, normal school.
Mm.
Tapos, mga idol, kapag tanghalian, pagkatapos ng mga halian, doon na kami na magbablog ni Wilson, mag, mag-fishing adventure kami ba. Mamingwit, manaan sa sapa, tapos mag, maglagay ng panggal. Yun, yun din yung oras mga idol nga lumalabas din yung mga ahas, yung mga makamandag.
Mm, nakakatakot yun mga idol, kaya mga idol, ano, doble ingat talaga.
Tanghalian. Hmm. Tapos kapag gabi, gabi naman mga idol, yung lumalabas, yung hindi makamandag, yung mga bitin ba, sawa.
Di ba, na sawa.
Hmm, sawa, kapag gabi mga idol, yung sawa lumalabas.
Pero yung sawa ba ay ano, parang di na manghilabot?
Mahabot. Mga din mga idol. Kasi nasa kanila, kumbaga nature na nila ba?
Nature.
Nature na nila mga idol nga. Kapag mayroong paparating sa kanila, medyo mas malaki pa sa kanila mga idol, talagang kagatin ka.
Kasi para sa kanila mga idol, yung tao, treat ba treat? Treat yun para sa kanila mga idol. Pero tayo mga idol, hindi naman tayo talagang kuwan mga idol ng ng huli ng ganyang ahas mga idol. Kaya umiwas na lang tayo. Tayo na lang yung umiwas ba kasi tayo naman yung nakatindi mga idol.
Tando-tando si Wilson.
Hmm. Ano?
Mm-hmm. Siguro mga idol kapag sa susunod ko na ano, kasi tawag ani? Di off ba?
Hmm.
Uh, ano na lang kami, mamimingwit.
Hmm, pwede rin.
Ayan mga idol, ganyan na lang yung gagawin namin. Hmm. Tubig ko na, palihog. Kasi ngayon mga idol, busy talaga. Hindi talaga makagawa ng content kasi si si Katik mga idol, nagbantay ni Wilson. Tapos ako naman nasa trabaho mga idol.
Hmm.
Bali mga idol, wala talagang oras ba makagawa ng ano, content. Pero salamat pa rin mga idol kasi kahit gano'n mga idol, meron pa rin nanonood sa amin ba.
Lalo. Hmm.
At naghihintay po sa amin mga uploads. Maraming salamat po mga idol, mga kamaring. Babawi na lang kami sa susunod mga idol kapag ano, hindi na talaga ano ba, busy.
Lalong-lalo na ngayon mga idol na hindi talaga pwedeng ako yung magtrabaho kasi malayo po yung kuan mga idol.
Hmm.
Yung paaralan ni Wilson, kailangan pang magmotor.
Paaralan.
Ako lang yung maro sa amin dalawa mga idol, ako lang yung marunong magmotor ba.
Hindi ako marunong marunong motor mga idol. May trauma na ako sa motor mga idol. Kaya mga idol, pag pinag-isipan namin na, pinag-usapan namin na ako talaga yung magtrabaho tapos siya na naman yung mag-ano kay Wilson mga idol.
Hmm?
Para makatipid naman kami ng pamplite mga idol ba. Mahal kasi yung plate dito mga idol. Pila plate dito, fifty lang no.
Pamasahe, fifty.
Pamasahe ba?
Bali back and forth, one hundred.
Hmm. Kaya kailangan talaga mag ano, tipid.
Malaki na yung mga idol. Tipid. Kanon?
Hmm?
Kanon?
Ako.
Ha?
Ah, Mas Wilson.
Hmm.
Son! Di na ka?
Hmm, maligo pa din ko.
Hmm?
Maligo pa na.
Hmm, ikaw man ka.
Hmm.
Kulang ito sa glove.
Hmm.
Hmm. Kain po tayo mga idol. Ito na.
Hmm?
Ito na lang ito.
Tatlo na?
Hmm. Yan mga idol, tapos na po kami kumain mga idol.
Hmm.
Yan, yung mga buto-buto na natira mga idol. Bali yung gagawin namin ngayon mga idol ay bago, ta bago tayo mag ano, mga idol, outro, mag shout out muna tayo mga idol sa lahat na nanonood.
Shout out!
Yan, shout out po pala mga idol sa lahat ng nanonood, sa mga silent, saka mga solid viewers natin mga idol.
Basta hindi madungog. Malakas kasi yung ulan mga idol. Isa lang hindi naman
Malakas din ang ulan. Yan, bali shout out po mga idol kay Elizabeth Donald. Yan, shout out.
Yan, shout out po!
Kay Wardi Moral, shout out.
Shout out!
Kay Marcy, Marcelo Racines, kay Ludovica Abulincia, kay Elio Terio Humau, ayan, Humawas, ayan, shout out.
Shout out! Shout out! Shout out!
Kay Arman Bugto, ayan, shout out.
Shout out, idol!
Kay Angelito Capistrano, kay Mister Simple Person, kay Willie Milia Cubira, kay Mark James Abulincia, kay Amira Lee, ayan, kay Underdog, kay Edwin Nato, kay Mark Yard T V, kay Domingo Lanusa, kay Jubin Kingson, kay Espanso Daniel, kay Fodit Channel at kay Ate Dalia Bardone, kay Dennis Binos, kay shout out po kay Josephus Magnus, kay Jima Dumalag, kay Bismarck Infante, kay Nida De La Rosa, kay Bill Major Cañete, kay Ate Tripax,
Shout out, idol! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out po! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out po! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out po! Out! Shout out! Hello po ate! Shout out ate!
kay Ma'am Nora Pantinople, ayan, kay Ma'am Switzerland, ayan, kay Ace Induso, ayan, kay Linga Pana Vlog T V, ayan, shout out.
Shout out po ma'am! Shout out! Shout out! <coughs> Shout out po!
Kay Nida De La Rosa, kay J.
Shout out po!
J. Lloyd Canon, kay L B Lacosta, kay Kimik, ayan, kay Chino Panyo at saka account niya si Kalakal ni Oko.
Shout out! Shout out! Ayan. Kalakal ni Okots. Ayan, shout out mga idol, mga kamaring. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa amin mga idol. Kahit ganito lang po yung content namin ay nandyan pa rin po kayo mga idol nakasuporta sa aming mag-asawa at kay Idol Wilson. Ayan, sa susunod naman pong adventure mga idol, like, share, and subscribe po sa aming mga videos. Ayan, paalam po mga idol.
Ayan po mga idol.